Hoy, saan punta mo? Saan punta mo?
Ano? Diyan lang sa Pransya.
Sa?
Pransya.
Saan yun?
Diyan lang sa ano, sa Peña Francia.
Peña Francia,
Cubao.
Marikina?
Ay, hindi, diyan lang sa ano.
Masinag?
Oo. Hindi naman abot sa Masinag.
Halika na, sabay ka na sa akin. Ha?
Diyan lang sa ano, hindi, hindi abot sa Masinag.
Ah, tara, sabay ka na. Pa pababa ko eh. Ay, nag-apply ka pa lang?
Oo.
May nakita ko eh. Sige, suot mo na yung helmet mo. Ano yan, magmamotor ka rin?
Hindi. Yung, hinatid lang ako ng ano ko, ng kuya ko.
Ah, okay. Ito, libreng sakay ito. Wala kang babayaran. Naglilibreng sakay ako eh.
Sige po, sige lang.
Okay? Ang pangalan mo?
Benji Basco po.
Ben, ah?
Benji Basco.
Benji Pasco?
Basco.
Basco? Akala ko Pasko eh. <laughs> Yeah, Pasko pa naman. Tara. Yeah. Para, pag malapit na, para ka na lang ha.
Apo.
Okay. Ayun, nasakay natin si Kuya Benji dito sa may, anong lugar to?
Ano?
Anong lugar to?
Ano? Pagray.
Pagray. Okay. Alright, nasakay natin si Kuya Benji dito sa Pagray. Ayun, uh, bababa siya ng Masinag. Ah, ayun, nilibreng sakay na natin para para makamenos gastos, diba?
Opo.
Total, paluwas naman tayo ng Cubao eh. Wala tayong sakay eh. Ayun, ginagawa natin, libreng, libreng sakay tayo. Let's go, tara. Buti may dala kang helmet.
Kaya po. Hindi lang ako dyan sa ano, sa Petron.
Ah, nag-apply ka pa lang.
Nag-a-apply ako. Oo.
Ano na-apply mo?
Ano, pang oil.
Ah, gasoline. Sa Petron?
Opo.
Okay.
Yan lang po sa amin nililibre.
Saan dito?
Opo.
Okay. Lapit lang pala eh, no? Right, ingat ka tol ha. Ingat, ingat Benji. Ingat. Buti may sariling helmet si Kuya Benji oh. Mag-a-apply pa lang daw siya eh. Ayun, nakalibre ng sakay. Alright, let's go. Alam nyo mga tol, alam mo mga tol, uh, magaan sa kalooban nyo, nakakatulong tayo sa kapwa natin sobra. No? Biruin mo, isipin mo kung ikaw yung nasa kalagayan nila, diba? Nahihirapan sumakay. Tapos uh, yung pera mo, kakapa- kakarampot na lang, diba? Ba, ipa, ipapamasahe mo pa, diba? Ayun, kahit papaano, sa ganung paraan, nakatulong tayo sa kapwa natin. Diba? Yung ipapamasahe niya, edi bibili niya na lang ng tinapay, bibili niya na lang ng soft drinks, diba? Mabubusog pa siya. Ayun. Ah, si Kuya Benji yung unang-una nating nasakay ngayong uh, pagbabalik natin. Alright. Kaya ayun. Uh, natutuwa naman ako dahil uh, na, mabilis siya nagtiwala sa atin, hindi siya natakot. Kasi sa iba talaga, yung mga ganun, nakaka-, nat- matatakot talaga. Siyempre, hindi mo naman alam na sumasakay ka ng basta-basta, di ba? Kaya ayun, nagpapasalamat din ako sa kanya dahil pinagkatiwalaan niya ako. Alright, ayun, uh, sana nagustuhan nyo tong uh, video ko na to, yung uh, ganong video natin, yung mga ganong content, pagtulong, libre sakay, uh, ginagawa na natin yon uh, since pandemic, simula noon. Uh, nagkakaputol-putol lang yung ano natin kasi kagaya nga ng mga nakaraang araw, nagkasakit tayo.
Pero alam ko naman na nandiyan pa rin kayo, hindi kayo nawawala, no? Ah, nakasubaybay pa rin kayo sa channel natin, Chibat T V. Ayun, ah, maraming maraming sala maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakapollow at sa mga papollow pa. Ah, sana i-follow nyo ako, i-share nyo itong mga video natin na ilalabas natin video. Tapos ah, ah, hingi lang po ako ng ano, ng suyo sa inyo. Ah, pasuyo lang po, sana masubscribe nyo yung channel natin, Chibat T V, sa YouTube channel. Alright, marami na po tayong vid- video doon, almost seven hundred na. Iba-iba po kasi yung mga ina-upload natin sa YouTube eh. Alright. Ayun, ma-, maraming maraming salamat po mga kasibat, mga tol. Sana nagustuhan nyo yung ganitong content. Maraming maraming salamat sa inyo. Once again, this is Chibat T V. Ayun, ah, follow kayo mga tol. Maraming maraming salamat. God bless. Kita-kita tayo ulit sa susunod na video. Alright.